Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang sinugod nito ngang si Sharlene ang bahay nga nitong malaking bungangang si Divina, at dito nga ay natuklasan niyang nakahiga at natutulog nga itong si Raymond sa mismong kwarto nito ngang si Divina na walang saplot. At dito nga ay hindi na nga nakapagtimpi ito ngang si Sharlene kung agad-agad niya nga itong sinunggaban ang malaking bungangang si Divina at kinaladkad niya nga ito pababa at palabas ng kwarto, pababa ng hagdan, na hawak-hawak niya nga ang ulo at sabunot niya nga itong malaking bungangang si Divina. At dito naman ay nagising nga itong si Raymond sa ingay nga at away nga ng dalawang babaeng si Sharlene at itong ang malaking bungang si Divina. At dito nga ay isinumbat nitong si Raymond na siya raw din ay nagtaksil, ngunit pinagpilitan nga nito ngang si Sharlene na wala nga siya nga ginagawang masama at hindi nga siya ang nagloko. At dito nga ay napaisip ngayon ito ngang si Raymond, at ngayon ay mismo nang sinabi nito ngang si Sharlene dito nga sa harapan mismo nitong si Raymond at ni Divina na siya na mismo ngayon ang magpa-file nga ng annulment ng kanilang kasal at ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa, na siya namang ikinagulat ngayon at natameme nga ito ngang si Raymond. Ano kaya ngayon ang kanyang gagawin? Ngayon ngang nasabi niya na siya ang tumalikod sa relasyon nilang mag-asawa at siya mismo ang sumira nito dahil nga may isang malaking bungangang Divina at Sonia nga na handang sirain at paghiwalayin ang magandang samahan at relasyon nga ng mag-asawang Raymond at Sharlene. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!